Hey yo, what up mga pare ko? Magandang umaga sa inyong lahat, no? Kumusta kayo mga tol? So ngayong araw mga tol ay meron tayong long ride sa malapit, no? <laughs> Joke lang. Bali ngayong araw mga tol ay uh, gagawa tayo ng uh, tawag na ito. Gagawa tayo mga tol ng sample video, no? Dito sa ating nakatagong action cam.
You serious?
Itong Akaso V fifty Pro mga tol. Kasi nga eh, bibili sana ako ng ano, uh, bagong action cam. Eh, kaya lang naisip ko yung mga luma kong action cam hindi na nagagamit. Meron akong Akaso V fifty Pro nakatago lang sa ano, sa baul. <laughs> So ngayon, uh, naisip ko kaysa bibili ako ng bagong action cam, why not kung ayusin ko na lang, no, itong Akaso ko. So far wala pa naman nagiging problema dito. Medyo may kalumaan na nga lang, pero lahat naman ay functional pa. Wala, wala pa namang nagiging problema, no. So, so ngayon ititesting natin yung quality ng video niya mga tol, kung wala bang pagbabago. Pero sa ngayon wala tayong external microphone kasi itong Akaso V fifty Pro mga tol ay pwede siyang lagyan ng external microphone at meron din siyang built-in na uh, microphone. So ang gamit natin ngayon mga pare ko ay built-in microphone lang muna, no? Kasi nasira na yung dati kong mic sa Akaso, no? Kasi matagal na to eh, hindi ko nagagamit. Ang ginagamit ko kasi yung Xiaomi Yi Action Camera, no? Kung naalala nyo, kung napapanood kung, kung napapanood yung mga videos ko nung bumiyahe tayo ng Luzon, Visayas, Mindanao, ang gamit natin noon ay Yi Action Camera, no? Kasi marami akong battery noon eh. So, yun. Yun ang gamit natin nung bumiyahe tayo ng Mindanao mga pare ko eh. Kasi marami akong extra battery noon. Ito kasi, uh, wala na akong battery na ito eh. Dalawa lang battery na ito, sira pa. Tumubo na. So yun, hindi natin nagamit to. The reason lang naman kung bakit hindi natin nagamit to, gawa nang wala tayong battery. Tsaka mahal ang battery na ito mga pare ko, pag binili mo. Dalawang battery at saka Isang charger, no? Nagkakalaga na, nagkakahalaga na ng ano, one four. So hindi ka pwedeng bumili ng battery lang. Pag bumili ka nito, battery ng uh, Akaso, meron isang kasamang charger. So one four po yun. Mahal, no? Parang bumili ka na rin ng isang action cam na budget meal, no? <laughs> So naisip ko kung ayusin ko na lang yung Akaso ko, mas okay. Although may kamahalan ng konti, but still nakakatipid pa rin tayo kahit papaano mga pare ko. So yun, uh, inayos ko kagabi. At ito na nga, no? Uh, nakakabit na sa helmet natin. At iti-testing natin o road test natin to kung okay pa ba nagiging quality niya, no? So dito i-road test natin mga pare ko sa Mallorca. Meron kasi Mallorca dito na medyo malawak yung daan, eh. I-testing natin kung audible ba yung voice natin kahit nasa mabilis tayong takbo. So dito medyo alanganin na tayo magpatakbo na mabilis dito gawa ng downhill na to. Tsaka maraming na mga corner eh. So tatagos tayo mga tol ng Davilan. Ito palang daan na to, ito yung bypass road ng galing Silang, galing kang Silang Cavite mga tol, or Silang Bayan, tapos pupunta ka ng Carmona. Pwede kang dumaan dito sa bypass, bypass road na to, no? Ang umpisa nito galing dyan sa Mallorca. Uh, kung galing ka sa Silang, kakaliwa ka lang dyan sa Mallorca. May, may mga signage naman. So may nakalagay Mallorca, kakaliwa ka lang dyan. Ito dire-diretso na to hanggang Davilan, backdoor ng Carmona. So mas mabilis ang daan dito, hindi ka na matraffic, no? Ayan, sabi ko sa inyo, maraming corner dito eh. Tatagos tayo ng Davilan mga tol. So yun na nga, no, <laughs> mga pare ko eh. Titingnan natin yung view ng ating camera sa pagkakamount ng ating helmet. Medyo mababa ng konti mga pare ko eh. Napasupra ng baba. So inayos natin. Titingnan, titingnan ulit natin sa bahay yung okay yung nagiging ano natin, uh, pagkabit ng camera dun sa helmet. So ito na mga tol, akyat na tayo. Yung built-in microphone ng ano natin, ng Akaso, nilagyan ko siya ng tapal, no? Nilagyan ko siya ng foam para hindi natin marinig yung wind noise, no? So titingnan natin kung gumagana yung ginagawa natin. Uh, simple modification dito sa Akaso natin. Ito na, akyatan na mga tol.
Ah. Sulit. Good pa rin mga pare ko eh. Walang nagiging problema. Ano pa? Woohoo! Uy. Yata yung paragliding eh. May paragliding dito mga tol eh. Uh, marami ring pumupunta dito. Uh, hindi ko alam kung saan yung entrance. Hanapin natin. Maraming pumupunta dito mga tol ng mga artista eh. Tulad nila Ian Veneracion. Napunta sila dito para mag-paragliding kasama niya anak niya. Ano kaya yung entrance? Kalimutan ko na. Ah, dito mga tol. Ito yung entrance. Yun. Kaso no, no trespassing. So hindi tayo makapasok. <laughs> Next time na lang mga tol. So dyan yung ano, ha, paragliding. Maraming uh, nagpupunta dyan ng mga artista, no? At mga veterano sa paragliding mga tol. So tara, bakbak natin to. Uwi na tayo mga tol. Let's go. Uh, Woo! Nakakapag na rin ah. <laughs> So, dito na. Ay, street dito mga tol. Oh. Susubukan natin ulit. Kanina kasi pangit yung kuha, eh, nakatungo yung camera. So ngayon, susubukan natin ulit sa pangalawang pagkakataon. Tinago ko na yung ano, yung placement ng camera ko. So, subukan natin dito ulit. Hanggang, subukan natin mag ninety to one hundred K P H, no? Kung kakayanin. Oh, let's go mga tol. Ito na. So, ah, pwede na ito.
Braking. Okay. Okay, mga tol. Umabot tayo ng one hundred. Alright. Yun mga tol, umabot tayo ng one hundred kilometer per hour ang takbo, no? Subukan natin. So sana uh, kahit umabot tayo ng one hundred, hindi umingay yung camera natin. Kasi pag dumaan na to, na tinakpan lang natin ng, ng uh, foam, eh hindi ganun kaingay.